So magandang gabi. Nagtataka kayo kung bakit nakatakip yung mukha ni tatay. Naalala niyo pa po ba si Bong Navarro na gumanap ng ano, Mr. Suave? Panis yun. Part, lapit mo, part.
Panis yun. Ako, 1990 pa eh.
1990 ka pa, tay? Okay.
Binata pa ako.
Original na Mr. Suave.
Eh,
O ako si Mr. Suave. Panis! Ang talas ni tatay. <laughs> Ayan po yung mga original na ano. Tatay, ano yung tatay nung kabataan mo, tatay? Talagang ginaganyan mo talaga siya.
1990 pa ako.
Ginaganyan mo talaga siya.
Opo. Sumusunod kaya pag wala ng this, ganyan pa rin.
So, ah, kaya ginagyan mo na lang para, para mas pogi.
Siyempre, para gumanda lalo. Yeah, siyempre.
Anong purpose yan, tay? <laughs> So, pumunta po si tatay dito ng nakasuot nito. Hirap lang siya bumangon.
Mm.
Eh, video tayo nito, friend.
Wala.
Tatay, pwede makita tatay yung... Sige nga, tay, tayo ka nga, tay.
Tayo.
Opo.
Masakit.
Na, wait lang. Magbago na.
Okay naman. Kaya-kaya lang. Eh, eh, masakit.
Masakit. Tay, lakad ka nga papunta doon, tay. Papakita namin sa inyo, ha? O, ayan yung lakad ni tatay. Normal ang lakad niyan. Yan, halika, tay. Tatay, ba't ka nakasuot ng ganito? Anong meron?
Yung sa likod ko, bumagsak ako.
Hmm.
Galing sa dumulas sa hagdan.
Hmm.
Tapos, ito ang una kong bumagsak sa
Ut, ut, dahan. Ano nararamdaman mo ngayon, tay?
masakit, makirot.
Hanggang balakang, hanggang dito sa binte, hindi naman.
Wala na, wala na yun sa binti.
Hmm.
Ito na lang itong balakang hanggang dito sa gitna.
Yung likod, hindi na nawala.
Hindi na nawala.
Dapat check up na to, tay. Dahan-dahan tatay sa higa, ah, baka bumigay yan bigla. So, dapat check up na yan.
Nag, nagpa-x-ray naman ako.
Sige na. Alam mo, hindi ko madidikit.
Anong nakita sa x-ray?
Lumihis. Ganun.
Pressure, pressure.
Lumihis daw.
Lumihis daw. Wala naman akong fracture.
Alam mo sa akin.
So, anong plano ng ospital? Opera?
Wala naman sinabi sa akin. Ah, brace lang daw.
Oo.
Baka sakaling maghilom naman daw.
Baka sakali.
Dahan-dahan. Baka sakali.
Ilan buwan na ba yan, tay?
Tingnan.
Three.
Three months.
Mm.
So, kalugar namin to ni na John Paul sa Antipolo. So, ito po yung isa sa mga original na babaero dun sa Cogeo.
Hindi po.
<laughs> so, narinig niyo naman ang sinabi niya. Ah, sinabihan to ng, tay, orto yan, tay.
Opo.
Baka sakali daw.
Ayaw ko magbaka sakali doon. Dito ako sa'yo.
Sige. Napa, ano na to, tay? Napapiti man lang ba to? Or napahilot?
Wala.
Wala, kami unang gagalaw.
Wala.
Good, good.
Kayo ang unang gagalaw.
Good, good.
Kaya may tiwala ako sa'yo. Kaya ako pumunta rin. Nung hindi pa ako na aksidente, two years ago pa nanonood na ako sa'yo.
Sige, tay.
Kaya dito ako pumunta. Dahil may tiwala ako sa'yo.
So, eto, eto tay, binili mo to. Dun sa ortho din. Mahal to eh, di ba?
Mahal ka. Oh, ilid mo na yan. Gawa natin ang paraan na pag-uwi ni tatay, di niya na kailangan suotin yan.
Praise God.
So, hindi. Kahit naman maayos ko, basta suotin ko pa rin sa kanya yan para suporta dun sa gawa-gawa natin. Sige tayo, tanggal ng t-shirt dapa. Dapa po. Magkapatid po kayo.
Mag, magpinsan lang.
Tatay talaga. Anong probinsya mo, tay?
Bicol.
Sabi ko na eh. Yung itsura nito eh. Pag ganito talaga mga itsurahan ng mga uragon talaga naman. Sabi ko na eh. Saan ka sa Bicol, tay?
Albay.
Pusa ka na. Kababayan ko pala to, tay.
Oh.
Sige, tay, dapa.
Kaya nga tiwala sa imo eh.
Paurag ini.
Maurag yan.
Say ka sa Bicol.
Legazpi po.
Mm, Ligaw kami, Albay.
Albay din. Ay, mas di...
Ligaw kami. Albay.
Opo.
Ligaw Albay.
Shi! Mas mild dun kay kuya. Same spot ng tinamaan. Sakit niya.
Dun sa nalaglag sa third floor.
Same spot.
Same pa.
Kiss po.
Hindi madetect ng ano ko remote.
Tatay, pababa na kamay tatay.
Ganyan.
Opo.
Ino na ini.
Lower sa tawag din ng mata ko.
Duman.
Nagkumpres to ah.
Yan taas niya, matagal ko na yung iniinda.
Hmm? Hindi mo grabe sakit.
Ay, bago pa yung, yung- iba pa yung nahulog ka.
Iba ito, ito.
Ito yung nahulog ka, ito.
Mm.
So ito, iba pa to.
Iba yan.
Pusang gala. Ayusin na natin to. Andito ka na eh.
Ayusin na. Nandito na.
Haba naman ito.
Haba.
Ang haba tay, namamaga sa loob na eh. oh.
Mm.
Oo, yung kapatid ko.
Babae.
Lalaki.
Grabe naman to, tay.
Mm, bakit?
Nangyari.
Ang haba.
Tumantay.
Mahaba?
Basketball siya. Nag-Saudi.
Sige. Tay, taas na lang kamay, tay. Isa-isahin na natin to.
Ganyan? Ganyan?
Anong mga ko?
Dalawa kayo. Hatak muna dito. Papasukin natin yung mga ugat. Paul!
Boss na din boss.
Hatak. Oo.
Saan?
Sige po, mamaya.
Suwabe! Huhu! Ate.
Ayos yung pag nasasaktan sa...
Kala ano po kayo?
Tatay, gilid ka lang, tatay.
Kamag-anak.
Okay, boy. Tira pa dito, boy. Konti pa dito.
Eh, suwabe mo yan! Yes, suwabe!
Pasok. Yan, suwabe talaga yan.
Suwabe pa!
Paluwagin niyo pag ni tatay. Bomba.
Oh. Mm.
Pasok.
Mm. Yeah. Leche! Sabi mo!
Apa. Tanggal.
Tay, gusto natin, tay.
Ano?
Upuin mo muna, te. Kaya medyo, oh.
Tay.
Eh, tagahalis pa ah.
Ay, meron pa dito.
Meron pa.
Ayun o.
Ah, meron pa ba?
Teka lang, Shik, baka may crack. Ah, nalaglag to si tatay. Wala naman. Okay, Shik.
Dito pala sa Bicol.
Ano ba? Relax ang tay. <laughs> Ang laki yung mata na pumasok. Ayan, wala na.
Parang kate sa ilong nung ano.
Sige, tay. Teka, meron pa.
Di ba makati yan tayo pag ano?
Hindi.
Meron pa. Tanungin mo yung asawa.
Wala na akong asawa.
Pag dito, pero
Wala ka ng asawa?
Four- 42 years na.
Wala na.
Gusto mo ba ng asawa, tay?
Ah, 50 years.
Gusto mo ng asawa?
Kaya nga siguro sumasakit eh.
Sayang.
Kaya wala talagang practice.
Sayang pang...
Sayang naman ang bigote mo kung wala ka namang ano niyan. Pambrush.
Wala kang pang-agum.
Ayan, tanungin mo, ilan years na? 50.
Sabi ko lang, no? Tapos like, ano, wala kang asawa?
Sa, dahil may dalawa akong anak, focus na ako sa dalawa.
Hmm?
56 ka na, naglululo ka pa.
Yung ani, dahil na ani, nakaluplo. Dahil na, dahil na.
Pwede ba yun?
Bicol ba?
Sawa ka tayo.
Hindi po. Naintindihan ko na.
Dahil na nga ni, kaya,
Naiintindihan mo.
Bicol Express.
kaya wala akong practice.
Pag may nailing ka dyan na magayon, hanggang hiling ka na sana.
Iyo.
Pero,
Pero nasusuko ako kay bituto ko eh.
mm.
Kasi papara, lagi nilang tinitingnan eh.
Paparaon ba?
Operato.
Tingnan mo, nakakabangon ng mabilis, oh. Ay, nakakaano, nakakapihit ng mabilis.
Ah, nakapihit na, no?
Paparaon ka?
Nakakapihit na.
Paparaon ba?
So, yun, as of the moment, si Mr. Suave, eh, naibalik natin ng one shot, yung 3 months niya. Saka, tay, gano'n ba kataas ang pinaglaglagan mo?
Yung sa likod doon ng CMA, yung tulay doon.
Mga 20, 10, mga 10 feet.
10 feet.
10 feet.
Oo, tama na 10 feet.
Ang nauna talaga yung balakang ko ngayon.
Ayun, 10 feet yun ah. Sa likod ng CMA.
Ina mo, ang taas-taas dun eh.
Ano ba ba?
Pag doon ka nalaglag, gagi.
Pangato.
Puro bato pa pag sa mo, no?
Oo.
May ilog doon kaso puro bato eh.
Hindi ka sa ospital didiretso doon pag doon ka nalaglag. Dikit pa to. Bigyan niyo ng exercise si tatay dito ha. Sakit ito. So, as of the moment, naibalik po yung pinaka-concern ni tatay. May mga lumang pilay si tatay, hindi pa namin successful na naibalik. Nabawasan pa lang. Hindi ko kasi alam kung anong tawag dito sa sakit na to, pero hindi si tatay yung unang nahawakan ko na nalaglag. Mas malala dun si... Wala na kasi yung video namin nun eh. No, partner, no?
Sino? Ay, yung nalaglag sa...
Yung nakatungkod dati.
Wala na yun, na-post na yata yun.
Eh, post naman natin yan.
Sino ba dun?
yung nakaganyan din dati.
Yung nakaganyan din dati, tapos nakatungkod.
Nalaglag sa third floor. Nalaglag sa third floor.
Ay, hindi pa tapos yun. Hindi pa natin tapos yung video nun.
Nakasave pa dyan?
Hmm. Tagal na nga nun eh.
Hindi, malapit na gumaling yun.
Bumabalik na ba, pa ba rito yun?
Hmm.
Oo, last week nandito siya.
Oo. Oo, last week nandito yun. Ituturo ko sa'yo, baka kasi di, na- hindi mo na mamukhaan.
Hindi ko na mamukhaan.
Ano na eh, ma maano na siya eh, ma maaliwalas na.
Tumaba kasi.
Sige.
Ano tayo, masakit?
Sumakit yung
Yung
Ngalay lang naman.
kita.
yung ngalay, ngalay.
Sakit.
Oh, so, kita nyo naman, testingin muna natin bago natin ipalak. Tay, tihaya ka nga, tay.
Sa ano?
Kaliwa kanan.
Kahit ano.
Tag mo kay ano? Ate Love Lovely.
Yung masakit.
Ate Lovely nandito din.
May konti lang. Siguro yung lamog lang.
Yung lamog lang. Tay, dapa ka ulit. Bing, pasubukan mo ng cobra po si tatay.
Ganito ka tayo.
Tay.
Gayahin ko siya.
Sa masakit. Wala, diretso lang yung mukha eh, oh. Tay, tingin sa camera, tay. Ano masabi mo sa mga babae dyan?
Ay! Pwede na po kayong sumali dito.
Di ka na nga, ayusin na natin dyan. Dapa, tay, dapa.
Di, di ba ganito ang pupunta?
Pwede. Pwede, pwede yan pag mga ganyan. Kaso wala kang asawa, ano ka ba? Ano ba pinapractice mo dyan? <laughs> Oy, pag ano may kayo may case, hindi ko alam kung anong tawag dito sa sakit na to. Ano lang, pilay sa likod. Ha? Dali nyo dito, check natin kung kaya, kaya o hindi. Pag kaya naman, titirahin natin yan. Pag hindi,
Sorry.
hindi talaga kaya yun eh. Sa iba na lang. So God bless po sa lahat. No advance payment ang checking in booking. Libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. Try na! Merry Christmas sa lahat. Baka naman.
Saan hirap mo tayo?
Yung, yung Gcash ko, andyan.
Dito, dito. Saan masakit? Saan masakit?
Pababat yan. Tapos ito lang ha.
Ay, binugbog na natin si tatay. Yung bigote, parang hindi nagalaw ah. Sa likod tayo.
Ate, nagalaw.
Hindi, nag-retouch yan.
Nagalaw ba tayo?
Nagalaw ka.
Hindi nga tay.
Parang hindi nagalaw yung bigote ah.
Sobrang tigas naman.
Ate, masakit ba to?
Masakit.
Parang, parang,
Hindi po.
Wait lang, wait lang, wait lang.
parang may gel na yan sa kapix ah. Paso ah. Tipid na.
Bol, closing mo na yan.
Pagpahingin muna natin si tatay. Tignan natin kung makakatayo siya ng diretso mamaya. Makakalakad siya ng tignan natin kung makakalakad siya ng diretso mamaya.
Tayo lang, boy. Tayo lang yan.
Ano, inulit-ulit mo lang eh.
Tayo lang siya. Ano tayo?
Sa tayo lang yan nagka, nagka-problema.
Tignan natin kung makakadiretso siya ng tayo mamaya. Pagpahingin muna natin siya. Wala tayo advance payment. Pag ang payment ang bayad pagtaas ng hilot. Ka
Tay, tagilid po kayo, tay.
Sa gilid?
Opo, tagilid.
Left or right?
Kahit saan po. Upo.
Huwag kang yuyuko tay ha. Tayo po.
Tayo ka. Straight lang yung
Tayo, tayo siya muna oh. Tayo kayo sir.
Tatayo.
Straight lang likod. Huwag yoyo.
Straight lang po likod.
Oh. Hindi tayo.
Oh. Bakit walang bagal sa pagtayo?
Diyan ka muna tay ha. 10 minutes.
Ano tayo? Wala masakit?
Siyempre nalamog lang. Siyempre masakit pa, pero siyempre nalamog itong pero hindi yung back.
Oo. Pero hindi na ba...
Ba, pwede nang maki-baile.
Oh, nakita niyo naman kung ano yung diferensya nung sinimula namin.
Oh, try, try mo na.
Pwede?
Wag, wag tayo, wag tayo.
Wag
Nakita niyo naman kung ano yung diferensya.
Ah, wag muna.
Bukod doon, paliliyarin natin yan kasi nung hindi pa yung nahihilot, masakit yan pagliliyad na tayo, no? Masakit. Oh, so dyan muna kayo. After 10 minutes, ipapakita namin sa inyo lahat ng naging improvement ng tatay. So, yun. God bless sa lahat na lang po. And advance happy Merry Christmas po. Sige tayo, liyad tayo, liyad.
Mga eksakto na kami dito, gano'n. Okay.
Walang tusok?
Tusok.
Wala.
Wala na.
Ah, wala. Ah, Fern, balik mo dito sa akin, Fern. Simple lang naman yung sakit ni tatay. Ipinakita ko lang sa inyo kung paano namin inayos. Isipin mo ba naman kasi, tingnan mo yung itsura ng suot. Tingnan mo, Fern, oh, ayun, oh. Tutukan mo. Ayun, oh. Brace. Ang mahal niyan. Yan. Oh, so, simple lang, simple na natin. Oh, pag may ganong case, hindi naman namin alam kung anong tawag, welcome po kayo dito. Lahat welcome po. Wala pong pili kahit na anong trabaho. So God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Nahirapan ka maglakad, magdi-December, habulin natin para bago magpasko, makalakad ka ng normal. So God bless sa lahat, Team Tonyo, para sa inyo.